Hello mga kabuhakak! Ayan, happy happy New Year! <laughs> Ayan, nag-vlog ako kasi gusto kong i-flex ito dahil bago matapos ang taon ay sinurpresa ako ng aking estudyante. Sayang nga, nga lang dahil hindi kami nagpagkita dahil nga umalis ako. Hello Angel, maraming maraming salamat sa iyong regalo, pahabol na regalo. Talagang tinext niya ako talaga ni Angel kung na, nasa bahay ako kasi may ibibigay daw siya. And, oh my God, um, na-touch naman ako doon. <laughs> Thank you, Angel. Maraming maraming salamat. Kaya naman, ito na po ang regalo. <laughs> So kung nakikita ninyo, parang nabuksan siya kasi ang akong iro nga si Zaki, <laughs> maoy nag-una-una og ingkit. <laughs> Bisan gusto na ko siya i-vlog kay mag-unboxing ko. Nag-una-una gyud siya ingkit, guys. Ayan, Angel. O sig pangutana sila Angel og si Cindy ko nabrihan ako. Ayan, guys. So i-unbox natin tong regalo sa akin ni Angel talaga. Ayan. So nabuksan na siya dahil nga giuna-unag ingkit ni Zaki. My God, unsa man ni bugatay lagi ni Angel. Oh my God, unsa kaha ni siya? Oh my God. Oh my, salamat pod kay Ate Jesseline, iyang mama no, sa sang akong pag-umangko nakitang ulo. Dali kuya, utanaw ka. Dali siyan. Oh my God, I'm so excited. <laughs> Ay, nagisi. Nadaot siya. Mali man gud ko. Uy, ay, mao lagi na lagi tagaw. Tagaw, birahon ra man <laughs> di ay niya. So, ayan. Wow! Hala ka, uy. Uy, mga kuan. Kasi tawag ani ka na murag mga organizer sa mga asukal. Uy, kada. Oh my God! Dugay na ra ba ko nag-dream og mga ing-ani, uy. Uy, hala, na gyud di ay siya. Oy! Hala, perfect kaayo, Angel. Kanang butangag mga asukar, asin, Milo, gatas. <coughs> Ay, salamat kaayo, Angel. Ikaw ra gyud naka murag imo gyung gi-grant ang ako ang dugay na gipangandoy.
Kay sige kog balak ani ba kanang ing-ani nga mga kuan ba nga magpalit og ing-ani ba para sa kusina, para di ba nindot magud tan-awon nga organize ang imong mga lamas. <laughs> I mean imong mga kuan din na no, like mga coffee, gatas, asukar, white sugar, brown sugar, asin. Ayan. Angel, salamat kaayo. And Cindy, and of course kay Ate Jesseline, thank you, thank you, Ani. Lami kay siyag bag po. Ayan. I love you, Angel. Thank you sa imuhang regalo. Ayan. New Year ko, ano ni siya, New Year's gift. <laughs> Christmas and New Year's gift. I love you, Angel! Thank you, thank you so much. Hintayin niyo ang regalo ko sa pagbabalik ng klase. Tsa! <laughs> Love you!